So ayan, magandang araw mga kabukid. So ayan, kakadating lang ng farm. So ilang araw na tayong linalagnat. Bali ngayon lang tayo medyo okay pero hindi pa talaga totaling magaling. Na uh, nabalikan kasi ako ng isang araw din. Dapat okay na ako nun, kaya lang umalis kami, ayun, nabalikan ako. Pero ngayon okay okay na. So ayan, pagdating natin ngayon, bali Wednesday ngayon, pinandar natin makina. Ayan, para madagdagan yung tubig kasi ang laki na ng binaba niya, oh. So ayan. Pero kita nyo naman, berde pa rin yung fishpond natin. Ibig sabihin, marami pang natural foods. Kanina nakikita natin mga, mga tilapia, ano, nasa, ano, sa grupo sila, dalawa. Pero ngayon, sa tingin ko nandun na lahat sila. Sumas, sumasalubong sa tubig niyan. So naubos na rin yung uh, fry mash natin, ay fry boost, fry booster. So ngayon ang ginagamit na natin is pre-starter. Tate ang gamit pa natin. So mag-iiba lang tayo, baka sa grower na. Yan. Ay siya, mas maliit. Ano siya, floating na pero maliit. Yan. Kaya na ng isda yan. Kaya na ng tilapia natin yan. So dapat kanina nine o'clock sila kakain. Kaya lang dumating na tayo dito past ten. So parang di na sila mabigla. Papakainin muna natin sila ng isang ano lang muna, ganito. Hindi ko alam kung mapapansin natin ito dahil nandun sila. Pero malamang mamaya na. Mamaya na lang mapapansin yan. So yun guys, check naman natin yung mga lettuce natin. Ayan. Napakalaki na. Ayan. So okay. Ayan ang all mete natin. O, di ba laki? Ito yung lalik. Alright, okay naman so far. So bebenta natin kay ma'am. Uy, may nag-ano tayong konti pero okay lang yan. Naglegi ito. All goods. So ayun na nga guys, at mataas na ulit ang tubig pero kulang pa yan kung tutusin. Pero sa ngayon pwede na yan hanggang mamayang alas singko, alas tres na eh. Sa ngayon pwede na yan dahil maliliit pa yung isda natin. Pero pag malaki na, papaabutin natin hanggang doon yung tubig. Ayan, hanggang doon. Pero mamaya pa natin papatayin. Ngayon, pakainin natin sila.
Ito. Nandito lahat yun sila sa malapit. Ayun o. Malapit isa na ano yung tubig. Ayan. So ayun guys. Ah, uh, ito na yung coco peat na binuffer natin. So actually, ang balak ko dito is two days lang. Kaya lang, nilagnat nga tayo. So, ah, uh, umabot siya ng seven days. Or less than seven days siguro. Ayan. So, pipigain na natin. So, ayun guys, tapos na natin napiga. Ayan na. So, may pondo na tayo. Meron pa tayong bawas na yun nandun sa loob naman. Nagamit na natin. Nakatanim tayo one hundred doon. Ito na yung babuffer natin ngayon. Ayan. Napakuluan na yan nung last time. So, babuffer natin. Yun naman, ang pagbuffer naman, ganito yung ginagawa na, ginagawa ko.
Calcium nitrate ginagamit natin. <coughs> seventy liters kasi yung drum, drum natin yon. Yan, nasa kalahating ilalagay nating coco peat. Siyempre hindi naman punong uh, siksik yon. So thirty-five. Ang gagawin natin is fifty milliliters ang ilalagay natin. Hindi kasi nagagamit ito guys, oh. Lumutong. Anyway, makakabili naman tayo niyan. Ito yung calcium nitrate ko guys. Sumingaw kasi to. Lalagay tayo ng uh, fifty milliliters. Okay. Ayan lang. Konti lang siya guys. Yun ang ilalagay natin. Bali, estimate ko lang to guys. Estimate ko lang nasa, nasa twenty liters lahat tong magaan lang tong singko kapit, lalo pagtuyo. Tapos nasa fifty milliliters, pero fifty liters na tubig yung mailalagay. Ito yung ulam namin ngayong umaga guys. Spinach o aya. Tapos ito guys, so masarap. Yan, yung iba di kinakain yan. Puro dahon lang. Pero masarap yan. So ito na yung nalinis din ni Papan Jun kahapon. Yan. Na ano ni mga damo, uh, tawag dito, ugat-ugat ganyan. Magtatanim na. So magkakape lang ako, then bibili ako ng gas para mag-grass cutter na to. Para malinis na. At mag-i-spray ako ng bordan sa paligid ni ano, greenhouse. Para medyo hindi lumalapit sa greenhouse yung ano natin. Ah, uh, Mga insekto. Yung mga bibi oh. Nahanap nila yung palay. Kaya hindi ko muna pinapakain ng palay. Puro pellets muna. Mas gusto nila yung palay sa pellets eh. Ayan. Kung nakikita nyo sa video guys, yung itim na yan. Yan. Yan yung mga tilapia. Ganyan yung parang habit nila. Sama-sama sila tapos umiikot. Kanina nandun yan. Pumunta dito. Umiikot. Punta dun. So kahapon nung pagkita natin pinakain ng pre-starter yan, hindi pa sila ganun, ano eh, yung kumbaga, hindi pa halata dahil nga medyo may kaliitan pa yan. Pero pag ikaw mismo yung nandito, makikita mo yung pagkain nila, yung paano sila kumain. Hindi na, hindi lahat sila yan ah. Meron pang iba niyan. Meron naman di sumasali. Minsan magtatatlong ganyan sila. Tapos si Tito John, <coughs> excuse me, siya na yung bumili ng gasolina. Ah, naglalaba tayo. <laughs> Ayan, laba muna tayo para may maisuot. Actually meron pa naman, pero marami na kasi yung madumi natin damit. Um, sa mga balita lang is tignan yung panahon guys. Ayan. Makulimlim. Ating si Bapang Nolan ngayon. Ah, estimate, ah, titingnan niyo yung materials na magagamit dito. Ayan, papagawa ni, pinapagawa na ni Tatang. Ayan, nagkakabubong na tong overhang. Kaya, ayan. Hintay-hintayin lang natin. And sige, dito muna tayo. Ayan, ito papagawa muna ni Tatay yung ano, yung overhang. So yun guys, start na mag-grass cut si Papa. Habang maganda-ganda yung panahon. <clears throat> Bap, ilapa may pamanganya no. Eh, may sisintakan eh pamabayat. Mapaludjing tali to. Pa-adjust na naman kanyo niyan. So yun guys, nandito na sina Papa Nolan, Tito Nolan.
Ayan. Hindi pa na mag mag-grass cutter din ngayon yan guys. Ayan.
Oh, dito sa galan mi.
Ay, ba pa dyan siguro sinali ang gas.
Pipit-pit eh.
Sinali ang gas.
Ha?
Sige lad.
Alwa, ito sa akin.
Second. Ay, makamotor ko mo.
Ba, ninitang memit pinang memit. Siyempre, natural, kaya sinabi mo lo.
So ayan guys. Patapos na tayo. At habang inaalis ko yung mga damit dito, ayan, nakita ko to. Ayan, basang-basa. Mahirap lang. Sa akin din, sa akin din to eh. <laughs> Ito yung ulam pala natin guys. Almusal, galunggong, tapos ginisang aya. Lalagyan ko na yung, lalagyan na namin talong kasi sayang naman. Mamaya ito, bangus, uh, sinigang sa bayabas.
Ramos na sisi, paano yan eh?
Kain na guys.
Ano po?
Good morning, good morning. Kaon.
Wow.
Ay, yung tilapia kan, tilapia sigurado na tartatin.
Ay, pero mau. Na.
Nandilis na pa.
Hindi papakay.
<laughs> December, pero December.
Wala akong
Hindi na magagawa na.
kaya mali ang nileta ko man di ko. Hindi ko na nileta. Thank you. Pero nag-thank you kan pala ako.
So ayun guys, bali nakaalis na si Tito Boy. At si Bapan Jun nag-grass cutter na dito. Ayan. So ayun guys, pakain tayo ng isda. Yung pagkain nila.
So ayun guys, mga tilapia natin oh. Ayan, kumakain na sila. Hindi ko alam kung kita ba sa camera pero ayun sila oh, dami. Paikot-ikot sila dun oh. Ayun oh. So yun guys, nandito na rin ulit sina Bapang Boy. Sila ate <laughs> mag-ano ng kawayan. Gagamitin natin pang balag. Then after ni Bapang Jun mag-grass cutter doon, ito naman. Ito naman ulit yung grass cutter para luminis ulit. Kaya nakaisa na sila. Kasama si Bapa Mon. <coughs> Excuse.
Kaya may isang gabi. Video mo na ibaba mo. Kaya itong kalsa, yung isa lang mo tayo. Kailangan mo. Gagisa ng tala rin. Puro taretang kumakain ko rin.
Hmm.
Banta lumi, banta luminis sa mga yati. Bilis-bilis mo yung tabang mo ba? Wala mo seventy-four na ka naman o kalaw, kabagal mo kumilo. Yarak may kitang makanyan, banta patong tatabas ka ya. So paano king kong nila, babo kami kami maglinis na. Puta kay siguro siyete ka ba, kaya katang pagasyas, karatang set tayo rito, sukat ka siyete.
Hmm.
Ilang pagasyas mo kayo, deta sa kay kanto.